This is a Radyo 5 Live Report.
Tignan natin ang sitwasyon dyan nga po sa G. Araneta sa Quezon City. Kasama natin ang ating News 5 correspondent, Ian Suyu. Ian?
DJ Chacha, maulang umaga sa inyong lahat. Ano? Sa ngayon, abot bewang na ang taas ng baha dito sa aking kinapupwestuhan sa G. Araneta Avenue sa Quezon City. Kabilang ito sa mga kalsada o pangunahing kalsada dito sa Quezon City na nalubog sa baha dahil sa walang patid na pag-ulan sa magdamag. Alas 3 pa lang ng umaga, wala nang tigil ang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng syudad. Kaya nga ang resulta, matinding pagbaha sa mga kalsada. Sa bahaging dito malapit sa aking kanan sa Florentino Street, hindi na makadaan ang mga sasakyan dahil sa taas ng tubig. Dahil dyan, nagsipaglikas na rin ang mga residente na kasalukuyang nakatayo lang dito sa may silong sa tabi ng Skyway Ramp. Nakausap natin yung mga residente kanina at ang sabi nga nila, taun-taon daw na nangyayari ito, lalo na kapag malakas talaga ang ulan. Doon nga sa ibang lugar, sa ibang pinapwestuhan nila, lampas dibdib na, lampas tao na yung taas ng baha. Ilang metro nga lang ang layo dito sa aming pwesto, nakita rin namin yung isang taxi na malamang nakagarahe lang ito, no, na buong magdamag. Ngayon, tipong yung ibabaw na lang, no, yung bubong na lang niya ang nakikita dahil nalubog na rin siya sa baha. Sa isang bahagi naman patungo sa A. Bonifacio ay pahirapan na rin ang pagdaan ng mga sasakyan at ang mga nakakadaan na lamang dito ay mga truck o yung mga heavy vehicle.
Oo.
Sa aking likuran nga rin dito ngayon, ako, DJ Chacha, napakaraming basura. Ito talaga yung isa sa mga concern natin. Ano? Napakaraming basura sa mga bahang lugar dito sa G. Araneta. At sa ngayon, malakas pa rin ang ulan at tila mas tumataas lalo, no? Yung tubig, mas lumalalim ang baha dito dahil nga walang patid ang pag-ulan sa mga oras na ito. Sa mga kapatid natin na bumabiyahe ngayon at nagbabalak na dumaan dito sa G.
Oo, ah.
Araneta, ay ang payo po namin maghanap ng alternatibong ruta para po hindi na mahassle. Ang iba sa mga nakausap natin dito mga driver, dumadaan na lang daw sila sa EDSA para maiwasan nga yung pagtirik ng sakali mang susuungin nila ang baha dito sa lugar.
Oo, matanong ko lang itong si Ian. Ian, yung ating nakikita sa visuals mo, no, ng mga basura, yan ba eh basura na inanod ng baha o basurang naghihintay na kolektahin ng basurero at inabutan ng baha?
Manong Ted, ang sagot dyan parehong oo. Kasi nakita natin dito sa mga gilid ng mga poste nito, meron ng mga nakatambak na basura na mukhang talagang kokolektahin na dapat ngayong araw, ano? Mga nakasako na, yung mga nakabalot na. Pero dahil na sa lakas ng ulan, natatangay na sila, nadadala na sa gitna ng kalsada. Ang iba naman, yung mga nakasanayan na nating kalat lang sa gilid ng kalsada.
Ayun. So, hindi nga maitatanggi na itong dahilan din kung ba't nagbabara itong mga drainage na ito.
Basura.
But at the end of the day din, mga kapatid, opo, nasaan na yung implementasyon nitong batas tungkol po sa pangongolekta ng basura?
Mhm.
Kasi, anyway, sige. So, Suyo, Ian, nakikisuyo lang naman kami sa iyo, ha?
Oo, makikisuyo ka?
Dito sa iyong pag-iikot ngayon para malaman namin saan ang iyong next destination na Ian?
Malamang, Manong Ted, pupuntahan naman natin yung kalapit na bahagi ng La Loma dahil sabi nila doon mas malalim na rin daw, no? Kasi yung bahagi na yun eh, parang catch basin daw ng tubig galing sa Balintawak. Medyo palubog na doon, kaya yun ang susunod natin pupuntahan maya-maya lang.
Okay, sige. Salamat na marami, Ian, at abangan namin kung ikay makakahabol bago matapos ang aming programa. Thank you. Si Ian Suyu po naman mula dyan sa Araneta Avenue.